Ganda, no? Grabe. Ayan ang beauty talaga ng Hong Kong. Wow, wow. Wow. Ito parang Pinay ito eh. Ito naman ang isang parang Pinoy. Hi, sir.
Hi.
Hello. Parang Panoy.
Ayan. Hi, ma'am po. I M G ka po.
Yes.
<laughs> Ito. I M G ka rin, bro?
Yes po.
Ayan, okay.
Laban natin.
Okay, so ayan po yung background ng G X Success Summit natin ngayong twenty twenty-four dito sa Hong Kong. Wow.